Buenos tardes, damas y caballeros. Marami sa inyo, ha? Dito sa Vlogcaster Channel, tuwing may vlog tayo ukol dito sa pagpatay sa impeachment complaint. Marami sa inyo sinasabi, okay lang yan, V A D. Uh, six months away na lang. Pwede na naman tayo mag-file ng panibagong impeachment complaint. Ha? O kumbaga, see you. See you in uh, in uh, twenty twenty-six, ha? Pero I hate to burst your bubble, mukhang wala na pong impeachment complaint <laughs> na pwede ma-file kay Sara Duterte. Yeah, not only Sara Duterte, wala na rin po impeachment complaint pwede ma-file sa presidente or, uh, or kung hindi man si President Bongbong Marcos, ah, the, uh, the next president in twenty twenty-eight, kung abusado, wala na rin impeachment complaint pwede ma-file sa kanya. Wala na rin impeachment complaint pwede ma-file sa Supreme Court justices, tulad yung nangyari kay uh, Corona at saka Justice, uh, Chief Justice Sereno. At wala na rin impeachment complaint pwede ma-file sa op-, sa abusadong ombudsman, tulad yung nangyari kay Merceditas Gutierrez sa Pinoy administration. At iba pang ha, lusot, lusot na ha, ang iba pang mga impeachable officers sa bansa, yung mga constitutional offices ang tawag nila. Ito ay dahil sa sa decision na sa ruling ng Supreme Court na dapat sana hindi sinunod para ipakita na na crazy ruling talaga ito. At uh, dahil dito sa ruling ng Supreme Court, mahirap na po, madali nang isabotahe ang uh, impeachment complaint. Biro nyo, meron dito sa ruling ng Supreme Court, nag-set si... Uy, parang nawala tayo.
Uh, so meron dito sa ruling ng Supreme, ang Supreme Court nag-set ng uh, ng seven uh, guidelines or seven kondisyones para susunod ng House of Representatives para uh, mag gawin na uh, lehitimo yung pag-file ng impeachment complaint. At kasama na dito, kasama na dito yung dapat uh, uh, sabihin ng lahat ng three hundred congressman na nabigyan sila ng kopya. At dapat rin sabihin ng mga congressmen, whether bino, sinuporta nila ang impeachment complaint o hindi, na binasa na nila ito. <laughs> Binasa na nila ito. So, ibig sabihin, hindi na yung pwede mangyari yung ginawa ni Villar, ni Manny Villar noon, na sa prayer pa lang, in-endorse na yung complaint laban kay Joseph Estrada sa former President Joseph Estrada sa Senado. Ha? Uh, we call this uh, decision and conditions crazy dahil hindi naman kailangan basahin ng mga congressman yung mga lahat ng articles of impeachment. Dinidiscuss na yan, ilan buwan na yan dinidiscuss ng Quadcom, ng Committee on Good Government and, Count, uh, and uh, Public Accountability. Ilan buwan na yan dinidiscuss. Bobo na talaga yung mga kongresista na hindi pa alam yung, uh, yung mga articles of impeachment. At meron pang kondisyones sa Supreme Court na dapat yung mga kongresista ay sasabihin na intindihan namin. Ibig sabihin, ha? Ibig sabihin, ay yung excuse kahapon ni Marcoleta, Senator Marcoleta, na sinasabi pati siya hindi binigyan ng kopya, kahit binigyan ng kopya, yun lang, isa lang magsabi na hindi siya nabigyan ng kopya, patay na yung impeachment complaint. At isa lang mag- nagsabi na bobo talaga siya, hindi niya naintindihan yung <laughs> articles of impeachment, hindi siya marunong magbasa, or kahit marunong siya magbasa, hindi pa rin niya maintindihan, patay na yung article of impeachment. So kung ganyan, ha, dahil yung mga Supreme Court justices rin ay takot rin ma-impeach sila dahil meron rin mga, mga katiwalian iilan sa kanila, ha? So uh, ginawa, nilagay nila ng mga itong mga imposible at nakakatuwa mga kondisyones para tiyakin hindi sila ma-impeach. Kumbaga, self-serving ang desisyon nila. They are not only protecting Sara, but they are protecting themselves. Kaya dahil dito, yung mga sa inyo sinasabi na see you, See you next year. Wala na. Malabo na yan. <laughs> Ha? Ha? Ang last dice na lang natin, ha? Tulad sinasabi ni Bochog, yung arrest, uh, arrest warrant ng I C C. Pero kahit pa na-aresto, sabihin natin Bochog, na-aresto si Sara Duterte, pero sira na. Sira na once and for all yung impeachment system ng bansa, yung impeachment process. Hindi lang yan. Ha? Ang sinabi nito si former Associate Justice Adolf Azcuna. Ha? At hindi lang yan, sinabi niya sumobra rin yung Supreme Court. Dahil sila sana, ang gagawin nila, i-interpret lang yung batas. Pero ang ginawa nila, nagdagdag sila ng batas. Nagdagdag sila ng guideline na sa Ingles ay sinasabi nila overreach. Kung baga sa atin, nagtumbling-tumbling talaga para lang tulungan si Sara at tulungan yung mga sarili nila. Kasi from now on, wala na rin. Wala na rin Chief Justice or Justices ang pwede ma-impeach dahil dito sa ruling na ito. So tingnan nyo, sinira talaga nila ang impeachment process. So panoorin natin ito, itong interview sa ni Justice Azcuna sa A N C, and thank you A N C for this video.
Okay. Now, do you believe there are infirmities in the decision of the Supreme Court? Did the Supreme Court overstep? And if it did, be specific.
Yes, uh, the Supreme Court uh, does not have the power to write the rules uh, that will govern impeachment. It can only interpret the provisions of the Constitution
So yun, dating justice na sinasabi, wala silang right ha, to make guidelines. They only have the right to interpret the law. Pero this time, gumawa sila ng guideline. Tinur nag, naglabas sila ng seven guidelines, making it impossible for an impeachment complaint to be filed. Ibig sabihin, lusot na si Sara. Lusot na Sara si Sara sa twenty twenty-six. Lusot na si Sara sa twenty twenty-seven. At lusot, lusot na si Sara sa twenty twenty-eight. Kasi isa lang, isa lang kaalyado na sasabihin, hindi ko talaga naintindihan yan. Article on impeachment. Wala na, sira na. Tulad yung sinasabi ni, ni, ni Marcoleta kahapon, hindi daw siya nakatanggap ng kopya ng, ng impeachment. Kahit siguro totoo, hindi naman totoo. Ha? Baka natanggap siya. Ngayon lang niya sinasabi, hindi niya natanggap. So, panoorin natin ito.
That are already uh, specifying the rules. For instance, in the Francisco versus House of Representatives case, the Supreme Court interpreted the word initiate proceedings. Uh, and that's a provision of the Constitution. It did not uh, introduce uh, new and uh, uh, different rules to be followed by Congress. It merely interpreted the Constitution. In this present case, however, in my view, the Supreme Court went beyond mere interpretation and proceeded to impose its own set of rules to be followed in impeachment proceedings by
Gumawa sila ng sarili nilang rules just to protect Sara. And mind you ha, ito, ha, constitutional expert rin yan kasama sa mga framers ng Constitution.
Congress, by the House. I believe that that is beyond its powers uh, of interpretation.
Uh, Justice, can you be specific on what the Supreme Court has added or imposed based on the decision?
Yes, the seven-point uh, uh, regulation that has to be observed now by the House when it uh, it chooses the second mode of impeachment, that is by direct voting of one-third. The decision of the Supreme Court requires the House in that case to follow a set of seven rules, which includes notice and hearing and attaching the evidence and uh, proof that each and every representative read the articles and also understood it, read the evidence and understood it.
Mm.
It's a comprehension test, which is an insult to the minds of the legislators, actually. Uh, that is presumed. You don't have to prove it that you understood the articles. Anyway, that's what the Supreme Court would require uh, of our legislators uh, in uh, future impeachment cases. To my view, this is uh, uh, overstepping the bounds uh, of the Constitution. Moreover, these so-called due process uh, rules are not applicable at this stage of the proceedings uh, because uh, this is initial only. It's not yet the trial. And uh, therefore, the uh,
Sabi niya, hindi lang yung problema yung kailangan lahat bin, uh, sabihin na bigyan ng kopya, lahat sabihin na in, naintindihan. Sabi rin niya, hindi rin kailangan na i-require, i-submit na yung mga truckload ng mga ebidensya.
Kasi initial lang man ito, magsasubmit ng ebidensya doon na sa trial. Ganon rin naman sa ordinary case, mag-file ka ng kaso, hindi, hindi na kailangan i-submit mo na yung mga gabundok na ebidensya. Isa-submit mo during the trial na. So nakikita talaga natin, nagtumbling-tumbling talaga ang Supreme Court para maglagay talaga ng mga obstacles. Para from here on, wala na pwede mag-file ng impeachment complaint. Kung magpa-file man, madali lang siyang patayin. At papatayin niya ni Sara in twenty twenty-six, twenty twenty-seven, and twenty twenty-eight. Yan lang gagawin ni Sara. Wala na. Lusot na. Eh kung hindi, kung mag-decide yung I C C, hindi sila maglalabas ng arrest warrant ni Sara, wala na. Tatakbo na yan as presidente at manalo yan. Kwan na tayo, patay na tayo. Patay ng Pilipinas.
Is not obliged to observe these rules.
Mm-mm, mm-mm. Will, because I want to ask you after the Supreme Court decision, will it be harder now to impeach impeachable officials?
Yan.
Definitely, Karen, it will be harder because uh, you have to prove not only those one-third who voted in favor of the uh, complaint, but each and everyone, all three hundred of them, uh, must be must show that they understood the complaint, they understood the evidence. So it gives uh, also uh, a power on any single representative to sabotage uh, the whole process by saying, I did not understand, I did not read, I could not see. Uh, so it is, uh, to me, undoable requirement.
So sabi niya, dahil dito sa requirement na ito ng Supreme Court, kahit isa lang kongresista na allied ni Sara Duterte, ang sasabihin, okay, natanggap ko ng kopya. O pwede rin siya magsinungaling, wala ako natanggap na kopya. Kung natanggap siya ng kopya, pwede niya sabihin, hindi ko yan naintindihan. Kahit anong pang gagawin ko, hindi ko pa rin naintindihan. At sasabihin niya, pupunta siya sa Supreme Court. Nabasa ko yan, hindi ko talaga maintindihan, hindi talaga, hindi talaga maka, kasi siyempre kung bias ka, hindi mo talaga maintindihan, hindi talaga makapasok sa isip ko. Wala na, patay na. Yan ang sinasabi ni, ni Justice Adolf Azcuna. Ha, madali, madali na ang isabotahe. Kaya pabor na pabor talaga yung decision ng Supreme Court. Kaya mag-ingay talaga tayo. Dapat talaga i-revisit uh, or dapat uh, ibawiin ng Supreme Court. Andyan pa naman yan, naka-M R.
I- I-like nyo itong vlog, i-share nyo itong vlog para mapunta ito sa inbox ng mga kababayan natin. At magsama-sama tayo, mag-ingay, magdasal. Baka, baka ma-reverse pa yung M R ng Supreme Court. Sinabi naman ng Senado, kasi naka-archive yan. Kung nag-reverse ng Supreme Court ang decision, ituloy nila. Uh, bu- uh, iba, bumalik sila, i-discuss nila ulit yung yung uh, yung impeachment issue and then mag-decide sila to proceed with the with the trial. Pero kung siyempre, kung wala nang kung hindi pagbigyan yung M R, kung itapon yung M R at boboto pa rin sila pabor, suporta in affirming their their decision, eh siyempre patay ta, wala na talaga. <laughs> Wala na talagang buhay ang uh, ang uh, impeachment. Pero ngayon baka may konti-konti, although bihira mag-reverse ng uh, ng uh, uh, ng uh, unanimous ruling ang S C. Pero malay natin, malay natin. So panoorin natin ito. Kakalungkot, no? Ibig sabihin, last impeachment na pala yun. Yung pala impeachment kay, uh, ano bang last? Kay Corona ata yun, yun na pala ang last. O kay Sara. Wala na pwede, wala, yung pala kay Sara ang last. Wala na pala pwede ma-impeach na official dito. Kasi dyan pa lang sa House, patay na yan. Kasi kailangan uh, sabihin na intindihan niya. Isa lang sasabihin niya, hindi ko naintindihan. Patay na ang, uh, ang uh, impeachment.
Not obliged to observe these rules.
Mm-mm, mm-mm. Will, because I want to ask you after the Supreme Court decision, will it be harder now to impeach impeachable officials?
Definitely, Karen, it will be harder because uh, you have to prove not only those one-third who voted in favor of the uh, complaint, but each and everyone, all three hundred of them, uh, must be, must show that they understood the complaint, they understood the evidence. So it gives uh, also uh, a power on any single representative to sabotage uh, the whole process by saying, I did not understand, I did not read, I could not see. And so It is, uh, to me, undoable
<laughs>
Mm.
requirement. It will uh, make uh, filing a certi- uh, complaint under the second mode uh, of the Constitution practically impossible.
Mm-mm. Now, that, that's a very good point that you just made there. Uh, number two, and what about attaching the evidence? Shouldn't the presentation of the evidence and the defense being heard be in the impeachment court? Because that's when you convene as a court, right? The House impeaches, but they don't acquit or convict. They don't make a judgment about you. In effect, the House is just saying there's probable cause. Tama?
Uh, yes, uh, tama yan, Karen. The uh, House uh, should not be the one to try the case. That's the prerogative of the Senate. And uh, the Senate uh, uh, is uh, still to act in this case. It is uh, still at the level of the House. Uh, the plenary is not required to hold the hearing, and it practically a trial, which uh, the new regulations to be followed according to the Supreme Court decision uh, requires the House plenary to practically hold the trial before sending the articles to the Senate.
Mm. All right.
Tingnan, tingnan nyo talaga gaano ka kabobohan itong uh, ruling, ha.
Now, uh, Senate President
Ang House mag-file lang. Yan ang sinasabi ng Constitution na partly ginawa ni uh, ni Azcuna, kasama siya frame sa mga framers of the Constitution. I-file lang ng House kung may grounds, kung may ebidensya. And then i-inform ang Senate ang mag-inform kung natanggap ng Senate, sila mag-inform sa, let's say this case kay Sara, na meron na file na kaso sa'yo at uh, sila ang mag-require na mag-present ng ebidensya ang prosecution. Pero ang ginawa ng, so in short, sa kanila ang trial, pero ang <laughs> ginawa ng Supreme Court, ang trial magsimula na sa House of Representatives dahil i- dapat i-inform nila si Sara, magbigay na sila ng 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 uh, mag-submit na sila ng mga resibo para makita ni Sara. Eh trial na yun. Dapat yun sa kwan na sa sa Senate of the Philippines. So tingnan niyo yung uh, yung uh, katangahan ginawa ng Supreme Court, ha? Parang uh, ginawa talagang imposible na talaga. Ha? Pwede pa man ma-file ng impeachment complaint kahit kanino pa man. And we're not talking about uh, about this time lang, about kay Sara, but for future abusive president. So in short, ha, parang na-shield na nila ito mga impeachable officials from uh, impeachment at uh, simula ngayon kahit sino man impeachable officials pwede na magnakaw, pumatay, ha, manloko, lahat na gagawin, ha, na kahit labag sa batas. At pwede lang siya kasuhan kasi hindi na siya pwede ma-impeach, pwede lang siya kasuhan after na step down siya sa termino, sa pwesto niya. After natapos na yung termino niya. By that time, baka wala na siya sa bansa, baka tumakbo na siya kasama yung uh, ninakawan niya na pera. So, yun nga ang purpose sana ng uh, so uh, sabi ni R D N, so but pwede na direct charge ng ombudsman, walang power ang ombudsman sa impeachable official. Kaya nga meron tayo impeachment process dahil hindi sila pwede kasuhan ng anuman korte. Pwede sila matanggal at makasuhan sa impeachment court lang talaga diyan sa Senado. So, uh, kung hindi, hindi kaya sila tanggalin para mapigil yung mga pagnanakaw nila, kung hindi sila pwede, kung hindi sila kaya tanggalin by uh, by impeachment, eh wala, matatapos, pwede lang sila kasuhan ng either plunder o kaya anti-graft after na natapos nila yung termino nila. After na. So, this is very dangerous, ha? Very dangerous. Kaya dapat talaga, hindi talaga, hindi natin dapat hayaan na hindi, hindi uh, bawiin ng Supreme Court yung decision nila. Dapat bawiin talaga yan. Ito yung sinasabi ni Risa Hontiveros na haba, that, kahit nirespeto natin ang ruling ng Supreme Court, pero kung hindi naman tayo dapat maging bulag. Kung mali-mali naman ito, dapat hindi rin natin sundin ito o kaya questionin lang man natin ito. So sayang, sayang. So yun, yun sa inyo na sinasabi, sige ba't magkita na lang tayo sa sa February six, ha? twenty twenty-six. <laughs> Wag na, wala na yun. No chance na yun. At uh, parang itong ruling na ito, hindi lang ito in-encourage si Sara magnakaw, kundi lahat pa ng mga impeachable officials. Everybody happy na sila. Uh, pwede na magnakaw ang lahat. So grabe talaga, no? Grabe talaga. So we will be we will be uh, uh, keeping watch on this issue, on this development, and we, we will be bringing them to you. So thank you very much, everyone, for watching. Thank you very much for joining me in, the, in this vlog, and see you in my next vlog.